Cess? Ano? Kumain ka na ba? Ano, tara, kain tayo?
Nick, mahal mo ba talaga ako?
Oo naman. Yung mga matang yan, yung ilong na yan, at yung mga labi mo. Mahal ko lahat ng yan. Lahat, lahat sa'yo.
Kung talagang mahal mo ako, gagawin mo ang gusto ko.
Love, love, lahat ng gusto mong gagawin ko. Patutunayan ko sa'yo mahal kita, kahit ano.
Panindigan mo yung dinadala ni Kate.
Ang sinabi mo? Gusto mong pakasalan ko si Kate?
Oo, Nick. Dahil yun yung tama. Yun lang yung tanging paraan para matapos na lahat ng gulong to.
Cess, mahal na mahal kita.
Alam ko yun. Pero sana wag lang sarili mo yung isipin mo. Gusto mo ba lumaki yung anak mo na katulad natin? Lumaki tayong walang magulang?